Ngayon, uh, napag-isipan ko rin yan kasi apektado tayong lahat dito sa pagtaas ng langis. Lahat tataas, no? At parang nakakabit tayo doon sa sa parang yung umbilical cord natin nasa langis na lang. Na kung tataas, tataas lahat. So, meron tayong tinatawag na gagawing bill na Oil Price Stabilization Program. Ang existing law nito, eh, wala namang particular na batas na namamahala sa pagpapatatag ng presyo ng langis. Uh, gayon pa man, ang Department of Energy o D O E ang nangangasiwa sa pag-aangkat ng pagpepresyo ng langis, ang D O E. Ang aking proposed amendments nito ay uh, magpanukala ng batas na magbibigay kapangyarihan sa gobyerno na makipag-ugnayan ng direkta sa mga bansang nagpoproseso ng langis para sa mas mababang presyo. At pangalawa, magtatag ng price monitoring system sa ilalim ng Department of Energy upang matiyak ang transparency sa pagpepresyo. So we are not only dependent on the oil companies, kundi meron ng kinalaman dito ang gobyerno. Kasi siya na ang diretsong uh, mag-aangkat ng mga uh, ng mga uh, langis na to at pwedeng kontrolin niya ang presyo para sa mga mamamayan. Na hindi naman dehado yung mga oil companies, no? So ang objective dito, mabawasan ang presyo ng langis sa pamamagitan ng negosasyon at kasunduan sa pag-aangkat ng langis sa mga bansang nag-aalok ng mas mababang presyo. Alam ko ang Indonesia nag-aalok sa atin ng mas mababang presyo. At iba pang mga bansa tulad ng Russia. Oh. So, uh, let us take advantage of that. And then sa implementation, makipag-ugnayan sa mga bansang nagpoproseso ng langis sa pamamagitan ng diplomatikong pag-uusap upang makuha ang mga paborableng kondisyon sa ating pag-aangkat. At pangalawa, magtatag ng price monitoring system upang tiyakin na ang mga benepisyo ay makakarating sa mga mamimili.